Mga pulis at mismong mga staff ng M M D A. Ilan lang yan sa mga nasita at nasampulan sa unang araw ng pagpataw ng mas mataas na multa sa mga pasaway na dumaraan pa rin sa EDSA bus lane. Karamihan sa dahilan ng mga nahuli, malilate na raw sila. Habang umapela naman ang M M D A sa Korte Suprema na desisyonan na ang nakabinbing T R O sa No Contact Apprehension Policy para makatulong sa panghuhuli. May balitang A to Z si Ace Cruz.
So, syempre, matatraffic, malilate ka na. So talagang dito ka na dumadaan?
Hindi po.
Yan ang matipid na sagot ng isang pulis na nasita at tinikita ng mga otoridad matapos na iligal na dumaan sa EDSA bus lane. Pati na ang M M D A staff na ito.
Yun nga po, eh, malaki nga po yung violation natin pero hindi ko po na ano na napasok po ako ng bus, na sumingit po ako sa kanto ng bus lane. Nagmamadali, kaya napapasok po ako ng bus lane.
Simula kasi ngayong araw, pinaguhuli na ng M M D A, L T O at ilang ahensya ng gobyerno ang mga pasaway na dumaraan sa EDSA bus lane. Kabilang dito, ang mga kawani ng pamahalaan na gumagamit ng pribadong sasakyan. five thousand pesos sa multa sa first offense o yung unang paglabag, hanggang thirty thousand pesos at kanselasyon pa ng driver's license.
May coordination na kami with the P N P. Ayaw rin nila nagbabiolate yung mga personnel ng P N P ng busway violation kasi ang pangit tignan, naka-uniforme, nakasibilyan na motorsiklo, tapos babaybay dyan. Eh ngayon, pinapakuha na sa akin lahat ng mga pangalan, lalong-lalo na yung tumakbo, yung walang lisensya.
Hindi rin ligtas dito ang mga government vehicle na wala namang kinalaman sa emergency response.
Wala namang exemption eh. Yung para kay Juan at para kay Eddie, pare-pareho lang ang batas dyan. No? We will implement it uh, equal to all.
Doon po sa ating mga kasamahan sa pamahalaan na kung hindi po kayo otorisado na gumamit ng bus carousel lane, ay wag na po dahil huhulihin po namin kayo. Pasensyahan na po.
Hindi rin nakaligtas ang ilang motorista na naghahabol daw ng oras, pati na ang ilang pang violators.
Pero alam mo bawal.
Alam ko sir kasi ano, mag, mag ano lang ako para mag-overtake lang ako.
Ah, okay.
Pag ano lang sa ano sa linya, tapos papasok ako sa ano. Para na ganyan lang ako sir, oh. Pasok ulit sa linya. Baka pwede pakiusap sir na bawasan yung ano.
Ang private four-wheel vehicle naman ito, naiyak na lang na magpaliwanag kay M M D A Task Force Special Operations and Anti-Colorum Chief Bong Nebrija kung bakit dumaan sa bus lane.
Appendicitis yan, dalhin mo na sa pinakamalapit na ospital. Ha? Dalhin mo na sa pinakamalapit, huwag na sa Cabanatuan. Pinagpapawisan na yung pasyente mo eh. Meron dyan East Avenue. Eh, tingnan mo nga, hindi na aabutin yan dun eh.
Banat, umalis ka na.
Verify naman ni Nebrija ang ipinakita nitong medical certificate.
Dahil nakita niyo yung pasyente, pinagpapawisan na, di ba? Nang pawis na pawis na yung babae, sabi ko, dali na sa pinakamalapit na ospital. Ang huwag lang dadaanan lang ng busway. Kasi hindi naman siya ambulansya eh, private naman. Pero makikita niyo dito, may, ano, may, may, uh, may courtesy tayong binibigay sa mga ganyang bagay. Di ba? Alam naman natin na emergency, may mga medical certificate and all that.
Nagbabala naman ang mga otoridad sa mga mangangahas na umiwas o kaya naman tumakbo oras na parahin ng mga ticketing officers.
Yung mga tumatakas, i-alarma natin yung mga sasakyan na yan, hindi ho nila marirehistro yan, no? Tapos huhulihin pa sila ng enforcer kung saan man sila mahuli, no? Kasi naka-alarma po sila.
Otomatiko na rin itong pagmumultahin ng twenty thousand pesos at isang taong suspendido ang lisensya sang-ayon sa third offense. Kasabay ng pagpataw ng M M D A ng mas mabigat na multa sa mga pasaway na dumaraan sa EDSA Busway, nanawagan ito sa Korte Suprema na dinggin na ang nakabimbing T R O sa no contact apprehension para makatulong sa kanilang panghuhuli.
Sana po ma-resolve as soon as possible yung pong T R O sa N C A P. Ito naman pong illegal na paggamit ng bus carousel ay naging talamak lamang simula nung na, na T R O or na-suspend yung, yung pong implementation ng N C A P.
Sa unang araw ng panghuli ng M M D A at ilang partner transport agency, pumalo na sa lagpas apat na raan ang lumabag dito. Siniguro naman ng mga otoridad na ikakalat nito ang kani-kanilang enforcers para manita at maniket ng mga pasaway na daraan pa rin sa EDSA bus lane. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.